Welcome mga kaibigan sa ating tutorial ngayong umaga. At ngayon ay uh, ituturo ko po sa inyo kung paano nililinis po ang chicharon bulaklak. Ayan. So trivia lang po mga kaibigan. Uh, kapag kayo ay bibili ng chicharon bulaklak, i-make sure nyo po na ang kulay ng bibilhin po ninyong isaw ng baboy ay color pink pa. Kasi ang ibig sabihin nun, fresh pa po yun or bagong katay pa lang. Huwag po kayong pumayag or pumili ng mga isaw ng baboy na medyo gray na ang kulay. Kasi ang ibig sabihin nun, matagal na yung nakastock or matagal na yung kinatay. Kapag ganun ang uh, isaw ng baboy or yung chicharon bulaklak, may amoy na po yun. So ibig sabihin, hindi po magandang quality. So, kala ko sa inyo mga kaibigan, kung kayo ay bibili chicharon bulaklak, make sure nyo po na bibili kayo ng chicharon bulaklak na color pink pa. So good quality po yun. So ngayon, papakita ko po sa inyo yung uh, maayos na paglilinis at uh, malinis talaga, garantisado na uh, way para sa chicharon bulaklak. So pag pumin, uh, pumunta kayo ng palengke, sinasabi po nila na ang binebenta nilang chicharon bulaklak or isaw ng baboy ay ano na, malinis na. Pero kailangan pa rin natin i-double check, i-ano pa rin natin kasi yung iba dito ay may natitira pa rin na uh, etats. Papa po sa inyo mga kaibigan, kasi ito ay malinis na galing sa palengke. Pero kapag ka hinilo no pa siya ulit, yan ba oh, may lalabas pa. Pag hindi mo kasi natanggal yung mga yan, ano yan, babaho yan kapag ka niluto mo. E paano mo sasabihin sa customer na nilinis mo yan kapag ka may amoy silang ano, may nalalasahan pa sila na kakaiba. So dapat walang kapintasan talaga sa negosyo natin, lalo na kapag ka mga ganitong klaseng uh, mga goods or mga food na ibebenta natin. Kasi mga lamang loob lang kasi ito mga kaibigan. Kapag lamang loob talaga, may amoy. Pero iba yung amoy talaga na alam mong hindi malinis. Kaya may lagi mga kaibigan na yung isaw ay natatanggal talaga yung dumi. Kasi kahit na malinis na po siya, may mga naiiwan pa rin konting ano dyan, dumi. At yun ang nagaano ng amoy, bad smell. Kaya dapat matanggal talaga natin. Pag natanggal na natin yon, good quality yung magiging isaw na ibebenta natin. Isaw ng baboy. Ayun mga kaibigan, natanggal na, na po natin ng dumi. Yung pinakalas na dumi ng na meron pa ang ano, ang isaw ng baboy po natin. So malinis na po siya. At hmm, wala na siyang amoy. Ngayon, ang next na gagawin po natin ay lalagyan natin ng asin para matanggal na po yung uh, ano ba tawag dito? Langsa. So lamasin natin siya sa asin.
Na may konting tubig. Para matanggal po yung ano mga kaibigan, yung mga langsa niya. Para pag pinapakuluan po natin siya, wala na siyang langsa. Yan. Napansin niyo mga kaibigan, nag, nag ano pa, uh, may nag-iba ang kulay ng tubig kasi yung langsa niya ay lumabas. Pati yung mga naiiwan pang konting mancha dito. Ah, parang nagla. So, yan. Drain. Oops! Oops! Tapos, banlawan. Drain natin lahat ng ano. Last one. Para siguradong malinis. Matanggal yung alat. At ito na siya. Ayan, malinis na siya. At hindi na siya uh, matigas. Medyo madulas na siya nang na yung langsa. Yung amoy, of course, maayos na ang amoy. So, pwede na po siyang uh, prituhin. Pwede rin, na rin siyang pakuluan muna para uh, lumambot kung ano man ang lulutuin ninyo. So, yun po mga kaibigan, pinapakita ko lang po sa inyo kung paano uh, nililinis ng maayos at kung paano po pumili ng chicharon bulaklak. Para naman kapag kayo ay magluluto, pang pulutan or pang barbecue, alam nyo na po kung anong gagawin. So, tumutok lang po kayo para sa next po natin na tutorial, lalo na sa mga uh, lutong ganito, mga street food, para po walang kapintasan tayo makukuha sa ating mga customers. So, thank you for watching!